Yun oh. Hindi ko alam kung baka yan o N. So yun mga kaborbot, andito to ngayon tayo sa babuyan ng aking mama. Ang daming anak ni mama oh. Grabe oh. So si mama daw yung maglilinis. Ako daw yung magsaboy ng ano. Yun oh. Yun oh.
Mama. Kita sa gilid.
Ito paliguan natin sila mga kaborbot. Ano. So nagugutom yan mga kaborbot kaya ganyan kaingay yan. Ayan nanunuwag oh. Hindi ko alam kung baka yan o baboy. <laughs> So palagay ko mga kaborbot dito baboy. Siguro baka to. Ito. Ito mga kaborbot, dito tayo. So lilinisan natin sila para di sila magkasakit mga kaborbot. Yung kanilang bahay, kanilang ulbo. Grabe oh, patagal lang, tagal lang ma. Kinakain yung ano. Kinakain yung, pati yung ano mga kaborbot, kinakain nila. Yung hose. So ito si mama, wag daw natin isali, pero sasali pa rin natin yan. So yun na mga kaborbot, papakainin na ni mama yung mga ano, biik. Ayan na. Ayan na mga kaborbot, tahimik na sila. Kasi nga ay meron na silang kinakain. Yan. So dito ang buhay sa probinsya mga kaborbot. Pero probinsya pa rin naman yung Cavite mga kaborbot. Kaya <laughs> ganun din. Pero mas maluwag kasi dito, malawak ang lupain sa ganitong probinsya eh. Sa mga nagtatanong kung nasaan ako mga kaborbot, andito ako sa Mindanao. Yan, dito ako magpapalipad ng saranggola. Joke lang. Wala akong dalang saranggola ngayon mga kaborbot. Iba ngayon ang ano natin, gagawin natin. Pa-farm tayo ngayon. So magana tayo ngayon mga kaborbot ng mga baboy at ng mga manok. So maraming manok doon mga kaborbot. Yun, nandun, nandun yung mga manok. Ito yung nanay nila oh. Ang laki. Papakita ko sa inyo yung mamaya mga kaborbot. So ito mga kaborbot si mama. So ang galing nila mga kaborbot oh. Ngayon ko lang ito nakakita, nalaman na baboy pala ay sa gilid na tayo. Kasi isang kumpol yung kala ko putik. Mga dumi pala nila yan. So marami ano dito mga kaborbot. Ito mga manok. Dito naman ay mga baboy. So ayun yung mga anak niya mga kaborbot nito. Nitong breeder na yon. Ayan. So kita nyo naman mga kaborbot, bakal yung kinakain ng baboy dito. Kaya mat matatag yan.
Okay kayo.
Ayan o. Tignan nyo mga kaborbot oh. Ayan o. Bakal ang kinakain ng baboy dito mga kaborbot. So mga kapanayam natin mga kaborbot si mama.
Oh, tinigil ka.
So ito ay mga dalawampung taon na nag-aalaga ng baboy. <laughs> Dalawampung taon. Kaya si mama mga kaborbot, binisita natin si mama. Tsaka hinatid natin si Ashley dito sa Mindanao. Kasi dito mag-aaral na si Ashley mga kaborbot. Bakit nililinis talaga yung mga ganito? Para hindi magkasakit talaga yung mga ano. Kaya kailangan pa natin malinis yung kanilang pinagtitigilan mga kaborbot. Make sure na nililinis yung uh, kulungan nila. Ganun din sa mga manok at sa iba pa. So yan mga kaborbot, alam niyo na kung bakit tahimik yan. So parang tao din yan mga kaborbot. Maingay pag gutom. Pag kumakain ay wala silang ingay. So siyam to mga kaborbot, tong biik na to. So yung dalawa nito mga kaborbot is binigay daw sa purok, sabi ni mama. So yung parang leader-leader sa ano, sa lugar na to naman. Yan, kasi itong baboy na to mga kaborbot, yung nanay nila is sa panalunan ni mama sa rapol. Then kailangan nilang palakihin yun, yun, aalagaan nila. Tapos pag nanganak, magbibigay sila o magbabalik sila ng dalawa. So napakaganda rito sa lugar na to, may pag ganon. Sa atin kaya sa Cavite, sana meron mga kaborbot. Ito mga kaborbot oh. So feeling ko gutom na rito kasi maingay na rin to mga kaborbot. Napakalaki niya. At kung mapapansin nyo, medyo mapayat na yung tiyan niya kasi nga uh, galing lang siya sa panganganak. Yan. Kayo na lang bahala mga kaborbot mag-translate ng sinasabi niya. Yan, sa mga nakakaintindi ng mga animals. <laughs> Kayo na bahala mag-translate. So yun na mga kaborbot si mama. So yun na mga kaborbot, papakainan na ni mama itong ano. Pero siguro lilinisin muna to. Yan, ano natin yung pakainan niya. Lilinisin natin. Yan. Tanggalin natin yung mga pinaganuhan niya. So paliguan din natin siya mga kaborbot para presko itong kanilang nanay. Yan o, tuwan-tuwa siya mga kaborbot oh. Yan. Ay, yung ilalim niya, yun. Hindi siya makaano mga kaborbot, grabe to. Oh. Nakain niya yung bakal oh. Kaya sobrang lalakas ng mga ano rito mga kaborbot eh, ng baboy dito eh. Sobrang ano ng resistensya kasi nga makain sila ng bakal. Yan, yun ang mga kaborbot, paliguan natin siya. Yun oh. So yung mga kaborbot, kakain na siya oh. Food trip! Food trip siya mga kaborbot oh. Ayan oh. So may sabaw siya mga kaborbot. So ito si Ashley mga kaborbot. So dito na siya titira mga kaborbot. At siya magmamana ng ito, corona ng pakain. <laughs> Mag O O J T si Ashley dito sa Mindanao para kay mama. So siya yung magmamana ng corona ng tagapakain, tagapag-alaga ng mga baboy at manok. So ito mga kaborbot, may pinya oh. Ah nga, so may pinya mga kaborbot oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito oh, pinya. So dati may pinya doon sa Cavite, pero ito ngayon lang ako nakakita ulit ng pinya. Ito itsura niya mga kaborbot kapag may pinyahan. So kita nyo mga kaborbot oh. Yan oh. So yung iba familiar sa mga pinya, pero sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakakita ng pinya, ayan mga kaborbot. Ganyan ang itsura ng pinya. So para siyang ano, tawag dito. So parang pandan yung tubo ng dahon niya mga kaborbot. So ito mga kaborbot, ito yung bukirin dito sa ano, sa Mindanao, dito sa amin. Sa Ashley. Ito mga kaborbot oh. So bulubundukin dito mga kaborbot, kaya wala masyadong hangin. Hindi tayo makapagpalipad ng saranggola dito kung magpapalipad tayo. Ganito ang itsura ng bukirin dito sa amin mga kaborbot. Yan. Puro pala yan oh. So ito mga kaborbot, yung aabot ng lupa namin dito. Simula ito mga kaborbot, ito, yan, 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 yung pilapil na yan. Hanggang doon sa may kulay puting yan mga kaborbot yan. So yung lupa namin, yan yung pwedeng patayuan ng bahay. Hanggang dito mga kaborbot, ayan sa may pilapil na yan, ayan sa kabilang yan, ayan. Nakita nyo yan. So yung lupa namin mga kaborbot na pwedeng tayuan ng bahay.
Yan. So sobrang lawak mga kaborbot na rito. Lugar dito mga kaborbot. Yan. So puro nyog na lang dito mga kaborbot. Yan, as usual sa mga probinsya, puro nyog. Dako na tayo dito mga kaborbot. So ito mga kaborbot ay buko. Yan, ang daming buko dito. So mababa lang siya oh. Mababa lang siya. Kaya pwedeng kuhanan ng mga buko dito. Kaya laging busog ang mga tao dito sa buko. Ito meron din sagingan dito mga kaborbot. Bayabas mga kaborbot. Sa mga bagong tuli dyan ito. So yun lang mga kaborbot. At next natin <laughs> i-vlog is yung mga ano manukan mga kaborbot. At Uh, pansamantala, ito muna yung magiging vlog natin. So may mix na pag-vlog ng saranggola mga kaborbot. At yun, dahil pumunta rin tayo dito sa probinsya mga kaborbot, ay vlog ko na rin mga kaborbot yung buhay dito sa probinsya. Yan, so yun lang mga kaborbot. Sheesh!